Ah, magandang umaga po mga katropa. Sa umagang po, sa umaga pong ito, mayroon po tayong ipipicture na isang reface ng brake drum. So ang nagre-reface po niya si Jeffrey. Bate Jeffrey. Wala mga katropa, nangamot na lang tingi. Ah, ang ang nire-reface po niya ngayon mga katropa ay brake drum po ng kotse. Ayan na po mga katropa. So ang importante mo niyan mga katropa, na kapag ka nag-reface ka ng brake drum, lalo't kotse, kailangan sentrado po yan mga katropa. So tingnan natin yung pagkakasentro ni Jeffrey mga katropa. Okay. Ayan po si Jeffrey mga katropa. May tumatawa lang po siya mga katropa. Mga isang taon na po siya rito nagtuturno sa atin, kaya magaling na magaling na po siya mga katropa. So kung sentro ang pag-usapan natin mga katropa, sentrado po. Magaling na si Jeffrey magsentro mga katropa. So ang ginamit niya mga katropa is yung carbide. Yan mga katropa, yan, maliwanag na mga katropa. Carbide na kanan po ang ginamit niya mga katropa. So, yun po mga katropa, ang ginamit niya. So malapit na po. So sa unang pasada, ang ginawa niya mga katropa, sa unang pasada kasi, pagka ginamit kasi yan mga katropa sa kotse, sa katagalan mong gamit yan mga katropa, nauublong po yan. Yun yung kain niya ngayon mga katropa. Ayan, tingnan niyo. Hindi kinainan lahat. So, ibig sabihin, ublong yan mga katropa. Bigyan ng numero si Sir Dice, pare. So, sa pangalawang, sa pangalawa niya mga katropa, pangalawang pasada niyan, tiyak yan mga katropa. Kasi pagka ginamit yan sa kotse, paulit-ulit na ako mga katropa. Pag ginamit po sa kotse yan mga katropa, tanggalin po natin ito mga katropa. Mga katropa. Storbo yun. So ayan na po mga katropa, i-close up po natin mga katropa. Ayan na, ayan na, ayan na mga katropa. Close up po natin siya mga katropa. Yun mga katropa. Oh. So oblong po ang bangag niyan mga katropa. Gawa kasi nung ang brake shoe mga katropa. Ang brake shoe kasi mga katropa, ganun ang trabaho nun eh. Tingnan nyo kamay ko. So hindi perfect talaga niya mga katropa. So sa katagalan, mga katropa, mauublong talaga yan. Yan mangyayari dyan mga katropa.
So ayan po yung tornero natin mga katropa. Seryoso, seryoso po siya. <laughs> Hindi mo pwedeng kausapin mga katropa. Ayan. Ayan na. May medyo sumasagad na mga katropa. So yan Jeffrey, ilapas ni mo na gamay Jeff. Gamay ra pod dito sa iyang utlanan jud. So ang technique po niyan mga katropa, ang pinakang stopper niyan, kapag ka na-reach mo na yung stopper niya, ilagpas mo siya ng bahagya. Bakit? Ganito yan mga katropa eh. Mayroon kasing minsan ang brake shoe mga katropa, lalo pag pinabanding. Pag pinabanding mo yung brake shoe, medyo lalapad ng bahagya yun mga katropa. Lalapad siya ng bahagya mga katropa. Oh. Hindi talaga makuha yung original. Pero kung ang brand new na brake shoe mga katropa, parehas po yun. So hanggang dito na lang po tayo. Kung mayroon kayong natutunan sa video ito, kung paano mag-reface ng brake drum ng kotse, ganun na po yun mga katropa. So ito na po mga katropa, pangala, pangalawa na pong pasada si Jeffrey mga katropa. Ayan na po mga katropa. O sa, mga, sa pangalawang pasada mga katropa, bilog na yan. Bilog na yan kasi almost bilog na rin siya sa unang pasada eh. So same sa rotor disc mga katropa, mayroon siyang tinatawag ng minimum diameter. Na kapag na-reach na yung minimum diameter, pwede natin palitan ng bagong brake drum mga katropa. Kasi may probability na yan na mabiak. Malakas ang brake shoe mga katropa, hydraulic yun eh. So kung may natutunan kayo sa video ito, hanggang dito na lang po tayo. Paki-like, share, and subscribe. Salamat po.